<coughs> Excuse me po ulit mga kapustiso, ha? At meron na naman tayong pupuntahan dito sa Malabon mga kapustiso. Isang sikat na kainan ng pansit, ha? Nandito po tayo mga kapustiso sa Mark Maidan Pansiteria, ang dating pansit ni Aling Esther, ha? Mga kapustiso. Makikita niyo naman mga kapustiso na simpleng kainan lamang, ha? Medyo marami rin kumakain nang kami pumunta. At tayo o-order na po ng masarap na pansit. Tara! Matatagpuan po ang Mark Maidan dito po sa Bonifacio Street, Barangay Flores, Malabon. Mga kapustiso, ayan na po ang kanilang mga sikat na pansit. Mickey Bihon, Canton Lomi, at lalo na ang masarap nilang ampalaya kong karne at torta. Ha? Meron pang mga soup, bilao, at iba-iba pa. Mga kapustiso, napakasarap po talaga dito. Meron pang mga soft drinks at kung ano-ano pa. Ha? <laughs> Excuse me po ulit mga kapustiso. Ha? Ayun na po, dumating na po ang order nating Mickey Bihon alanganin kung tawagin, ho. Ayun po, oh, mamasa-masa pa mga kapustiso, napakasarap. Lalo-lalo na kung kakain ganito na may kasama pang tinapay na monay kung tawagin, ha? Mga kapustiso, napakasarap talaga at mapaparay na naman ang kain ng inyong kapustiso, ha? Diba, ba? Simpleng pagkain, pero napakasarap naman talaga sa panlasa, lalo-lalo na pagkasama po ang siyaho. Ayan o, gutom na ang siyaho mga kapustiso, tumatawa-tawa pa, ha? At syempre hindi po mawawala ang napakasarap na toyo na may kalamansi na magpapasarap sa ating pansit, ha? Isa na naman pong napakasarap na kainan at sikat dito sa ating bayan ng Malabon ang hindi natin tatantanan at patuloy nating iimbestigahan. Pasok!